Hi guys! Look at that. Nag-shopping si Kulasa. <laughs> Pampadala sa Pilipinas. So. Ang dami oh. Ayan. Ang dami na guys. Siya. Natatakot na ako mag-close na yung ano. Oh, may, may happy Valentine's fashion dala si Pao Patron. <laughs> Ayan. Ang dami sinaping niya oh. Pag wala tong pambayad, di eh, ano natin dito. Wala, ayoko na. <laughs> Ang lakas maka-shopping ah. <laughs> Ma, nabawalan ako ng ano. <laughs> Natatakot ako ang dami nito. Baka mapahiya ako dito. <laughs> oh. One. Two. Three. Four. Lagay mo doon sa baba.

Trey Coffee Mate. Padala sa Pilipinas. Magkasarap na. Buti ka na dito na close. <laughs> Ikaw na lang ang last na ano, last customer. Ang tatakot ako ah. Last customer si Danica. Wait lang guys ah. Seven kami nag-shopping, guys. Alas, ano na, pasara na yung, ano, Walmart. By how many that? Three? ganito talaga guys pag may papadala sa Philippines eh no Ma, ilan 'to ma? Count, count. Oh shit. Ma, how mm -hmm. ano ko to count Give me. Give me that. Okay, oh. here. Count. two, four, four six, six, eight, eight ten. ten. Only one. one. Only one, and then 10 uh, ten times you scan. Paano te ten times scan? Go ahead. Two, two three, four, <laughs> Asa na video mo? Six, seven, eight.

<laughs> <laughs> Huli ka sa camera. <laughs> Come on. <laughs> oh my <laughs> <laughs> Ayaw. Okay, later that Put aside Ito okay. yung mga lata Babang Sarap ulamin Spam. 541 na ayan <laughs> 541 na Mama Mama pananalo 500 na red Paris. Dapat kada. Ay 21 ma. 21. Oo. Okay lang, sige na. 1K okay. ayan kaparito. Mm. Pero yaso ma. Yeah. Oh, I'm sorry. Okay lang yun. Na-scan mo na to. Na-scan ko na tong mga to. Ito, scan mo. Oh, never mind. Okay, Danica. Tingnan Di, mo na muna, pinairapan mo pa ako, give me da ano. Pinapahirapan mo si iho da year protection, decline. Decline. Pinahirapan pa ako ni Mama mag-scan iscon. Decline na na. eh hey. <laughs> Wala ayaw magpaano, bawasan na lang kita. Ayaw ko ayaw na nga Ayaw niya nak Okay, how much? $781. Wala. Nakama ko na sa 1,000 na. Hindi pa pala 1,000. Balik ka pa ka. Ah. 700 lang. 700. 700. Wow, grabe mo 700 Ayaw mo pa ako ko bilang ng ano? Mali dito. yung ano? Anapin mo yung T.D. hanggang dito tayo. kita na. Sorry. titi 1781 na yan? 20k nahon. Maiskan mo. Tap, tap, tap. Tap. Where? Stop here. What's that? Hallelujah, ma. Insert na 'kong nakalagay oh. Okay, go. <laughs> Kasi sa akin tap lang i. Eh. Please confirm. Yes. Sa'yo mahigpit? Mahigpit ka na yung sa'yo. Okay na.

Sabing Shopping pa more. Ito na. Pwede mong isama na dito. Pwede mo nang isama dito yan. Kasi ano. No, yung mga machine muna anak. Before this. Matutumi yan kasi. Don't worry. si Dani Para daw kay Daniela. Mo ba ako ma, kunin ko yan alam. Alam. Huwag na, no? Alam. Yung trolley. Intayin kita doon sa kanto doon. <laughs> si Paw Patrol. <laughs> Don't worry that. mababali ma, ma, ma yung ano niya. Carry ko na lang. Si Paw Patrol ni Dani. Pau Patrol ni Dani. Paw Patrol. <laughs> okay. <laughs> Yeah. Ano yung sasama ko dyan? Ah, uh, yun know. no. Ito? No. This paper. Ano pa? Yung mga light. Ito, light lang to eh. Yeah. Ala, dapat pala iwalay ko yung mga itatago. Oo yeah, nga. Ano yung mga kailangan natin sa bahay, ma?